Magandang araw mga kaibigan. Ako nga pala si Kuya Win at ito ang aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lamang at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. Ang ating video ngayon ay patungkol sa misteryosong Devil's Triangle o mas kilala at tinatawag na Bermuda Triangle. Ano nga ba ang Bermuda Triangle? Ang Bermuda Triangle, na kilala rin bilang Devil's Triangle, ay isang misteryosong rehiyon sa kanlurang bahagi ng North Atlantic Ocean. Ipinapalagay na ang mga hangganan nito ay bumubuo sa isang imahinaryong trianggulo na may mga sulok sa Miami, Bermuda at Puerto Rico. Sa loob ng mga taon, ito ay nakuha ang katanyagan dahil sa mga kahindik-hindik na pagkawala ng mga barko at eroplano. Bagamat maraming teorya ang nailabas na nagpapaliwanag sa mga pangyayari. Nananatiling tatak sa dugo ng Bermuda Triangle ang tunay na kalikasan nito. Sa ating paglalakbay sa loob ng Bermuda Triangle, nadarama natin ang pagnanais na alamin at kaabahang kumakalat sa hangin. Ito ay isang malawak na karagatan na umaabot sa libo-libong milya at kilala sa kanyang hindi inaasahang mga uri ng panahon. Ang mahinahong turquoise ng mga tubig sa ibabaw ay lumilikha ng isang ilusyon ng kagandahan. Ngunit sa ilalim nito ay malalim na misteryo na nag-aakit sa buong mundo. Ayon sa alamat, ang Bermuda Triangle ay isang lugar kung saan ang mga kumpas ay biglang umiikot nang hindi kontrolado. Ang mga aparato para sa nabigasyon ay nagmamalfunction at ang mga sistema ng komunikasyon ay biglang nagiging katahimikan. Sinasabing ito ay isang pook kung saan hindi umiiral ang normal na mga patakaran. Ang lugar kung saan ang oras at espasyo ay nagkakapit at kung saan ang mga tao ay maaaring mawalang bigla.